Si Ombudsman Samuel Martires ay nagpahayag na hindi na kinakailangang ilathala ang mga ulat ng Commission on Audit o C O A tungkol sa mga ahensya ng gobyerno. Ito ay kinalampag ng mga aktibistang grupo at think tank na nagtanong kung bakit ito nag-a-advocate para sa mas kaunting transparency sa gobyerno. Ang pahayag ni Martires ay nagdulot ng kontrobersya, at sinabi ng mga kritiko na ito ay maaring magdulot ng mas maraming katiwalian at paglabag sa batas. Ipinakita rin niya ang kanyang pagtutol sa pagkakaroon ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Sa pangkalahatan, ang mga pahayag na ito ay nag-aakay ng debate tungkol sa transparency at accountability sa pamahalaan. Ang mga opisyal na nagpahayag ng kanilang mga alalahanin ukol sa mga pahayag ni Martires na maaaring magdulot ng kakulangan sa transparency at accountability sa gobyerno. Neri Colmenares, ang chair ng Bayan Muna ay nagpahayag ng pagkabahala sa pahayag ni Martires at sinabi na ito ay nagpapakita